So totoo pala yung kasabihan guys, no? Na kung sino pa yung kamag-anak mo, na kung sino pa yung mga kakilala mo, ay hindi sila magsusuporta sa'yo. Halimbawa na lang, sa mga katulad kong mga nagsisimula pa lang sa pagiging content creator, nagsisimula ka pa lang. Huwag kang umasa na susuportahan ka ng iyong mga kamag-anak. Oo nga, susuportahan ka pero hindi lahat. Napakarami kong kamag-anak pero ang iba nagsumusuporta, ang iba naman ay hindi. Kaya huwag kang umasa na susuportahan ka ng kamag-anak mo. Mas maganda pang umasa ka sa ibang tao kaysa kamag-anak mo. Kasi sa totoo lang, ang mga kamag-anak mo pa ang magda-down sa'yo. Lalo, lalo na pag nagsisimula ka pa lang sa pagbablog, sa pagko-content creator, walang tutulong sa'yo na kamag-anak mo. Kaya mas mabuti pang umasa ka sa ibang tao kaysa kamag-anak mo. Kaya sa mga kamag-anak naman na gustong sumuporta, todo support lang kayo. Huwag kayong mainggit sa mga kamag-anak nyo. Dapat mas proud pa nga kayo kung anong naabot nila. Kaya dapat suportahan nyo sila. Hindi yung susuportahan ka lang kasi nila pag nakita nilang nakaangat ka na, yung meron ka. Pag meron ka, nandyan sila. Pero kapag wala ka, wala sila. Kaya napakaraming kamag-anak na ganun. Kaya sa may mga kamag-anak na ganun, shoutout sa inyo. And sa mga kamag-anak talaga na ganun, shoutout talaga. Dapat huwag tayong maging mapanira sa ating mga kapwa, sa ating mga kamag-anak. Dapat suportahan natin sila. Kasi sino-sino pa bang magtutulungan kundi ang magkakamag-anak lang. Kaya kung ikaw ay baguhan pa lang sa pagko-content creator, huwag kang umasa sa kamag-anak. Kung anong dapat mong gawin, tuloy mo lang. Huwag kang umasa sa kamag-anak mo, mas umasa ka pa sa ibang tao. Kasi ang kamag-anak mo, sila pa yung magda-down sa'yo. Samantalang yung ibang tao, sila pa yung magpapaangat sa'yo. Kaya huwag tayong aasa sa kamag-anak natin. Ituro natin ang ating sarili sa iba. I-focus natin, huwag sa kamag-anak. Kaya todo lang sa mga nagsisimula sa pagbablog dyan. Huwag kayong huminto. So yun lang mga Tukmol Vlog, and see you sa lahat. Bye bye.